Maine Mendoza nagsalita na tungkol sa pagkakadawit ng kanyang asawang si Congressman Arjo Atayde sa mga listahan ng mga kongresista na kasama umano sa Ghost Project ng mag-asawang Discaya. Ngayong hapon September eight ay hindi na nga napigilan ni Maine Mendoza ang magsalita patungkol sa isyu kung saan ay naglabas ito ng pahayag sa pamamagitan ng kanyang Twitter account. Ayon kay Maine Mendoza ay wala umanong basehan ang mga alegasyon na ibinabato sa kanyang mister na si Arjo Atayde at tila napaka-unfair din daw umano nito. Umani naman ang samot-saring komento at opinyon mula sa taong bayan ang naturang post ni Maine Mendoza kung saan ay ang iba ay sinasabi na tila pinagtatakpan lamang daw ni Maine ang kanyang asawa. Sa kabila ng iilang negatibong komento ay meron naman ding mga netizens ang pumanig kay Maine at hintayin na lamang daw umano ang investigasyon. Narito naman ang naging buong caption ni Maine Mendoza sa kanyang post, aniya. Teka lang muna, those are baseless allegations, please refrain from throwing hate and personal attacks at him, including me and our family until facts come out. I am with my husband in this. Wala siyang ginagawang masama sa loob. He has been doing his best to serve the people of his district in Quezon City since the beginning. I sincerely hope and pray that the people who are truly responsible will be held accountable and that innocent individuals be spared from this mess. Napaka-unfair.
Uh, binigay mo sa isang isang personality?
Ah, kadalasan po, ah, for example, pangalanan natin si D E. Henry na lang muna. Ah, hindi, si R D na lang muna. Ah, hindi, si D E. Henry ng Bulacan First.
Henry what? Hen ano apelyido? Henry.
Oh, D E. Henry Alcantara po, for example, eh, binibigay po namin yung twenty-five percent.
Sige.
Opo. Para po dun sa, kay ano daw po, kay, no, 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 hindi daw. Na, narinig ko. Ah, twenty-five percent, hindi pa po kasama yung, ah, parking. five kasi ang parking o pass-through.
Meron ka dito sa number twenty-eight, may binigyan ka raw thirty percent. Yun ang malaki. Yun ba pinakamalaking naibigay mo, thirty percent?
Ah, yun naman po kay Kong Roman Romulo po yun. Para kay Kong Roman Romulo, sabi ni D E. Aris, bali, kaya po naging thirty yun kasi twenty-five percent para sa, sa taas at five percent.
Sino raw yung nasa taas?
Ah, kadalasan po, ah, open secret naman po ito eh. Secret na open. Ah, ano po, ang tinuturo nila madalas si Zaldy Co at saka si Speaker po kadalasan ang sinasabi nila. Opo.
Okay.
Tapos yung five percent naman po, para po kay Congressman Romulo pag, ah, insertion.
Pag hindi naman po insertion, net, ah, mabababa ng kapiraso.
Yung pinakamalaki, thirty percent yun na shell out mo.
Ah, kasi po kasama na po doon yung insertion, ah, yung parking fee o pass-through.
Yeah, yeah, yeah.
Kaya naging thirty.
Yes, I understand. Kaya nga, yun ang pinakamalaki. Kasi yung, yung ordinaryo, twenty-five percent.
Opo, opo.
Correct? Alright. O, nandito na yung si, ano? Si...
Mister Chair, may masingit lang po, uh, Sen. Tanungin ko lang si uh, Curly Discaya. Mister Chair, so kung thirty percent, may five percent parking, thirty-five, ilan ang natitira sa proyekto?
Ah, hindi po. Kanina po, yung, kaya pinagsama po yung thirty, kasi isang hingian lang po ang ginawa nung ni D A Aris at inang pinabigay na lang doon sa secretary na si Secretary Ann. So ngayon po, bali kaya naging thirty yon kasi twenty-five percent doon para sa taas. Tapos yung five percent doon para kay Kong Roman Romulo as insertion.
Yun lang.
Ah, yung parking fee. Parking fee, sorry.
Parking fee.
Oo. Kaya naging, pag pinag-plus mo po yun, naging thirty kasi isang hingian lang ginawa.
So, thirty. Wala na kayong nilalagyan pa na iba na binibigyan sa L G U maybe para pirmahan yung mga kung ano yung kailangan pirmahan para matuloy yung proyekto?
Ah, sa L G U, kadalasan wala po, wala, wala.
Wala na, wala pa pakialam doon. Magkano po ang uh, kinikita nyo naman kung binigay nyo thirty percent, magkano po ang binabawas pa rin yun sa, for example, one hundred million, thirty percent po yan, that's about uh, thirty million. So may seventy pa. Magkano po yung, uh, siyempre, tatrabahuin nyo, magkano kailangan ang kikitain nyo pa dyan?
Ah, kadalasan po ang natitira na lang sa amin, minsan pag minalas-malas, lugi, kung sinuwerte, minsan two percent, three percent. Pag sinuwerte pa, five percent.
Five, five, pa, paano, paano? two percent, five percent?
O, three to five percent po, minsan ang natitira na lang. Minsan lugi pa.
So, so seventy, bawasan mo pa ng five percent, so sixty-five percent. Tama po ba?
Opo.
Ito po ba ang uh, ginagawa niyo yung proyekto? So, matatawag natin substandard dahil para kumita kayo, para maibigay ninyo yung komisyon, bawasan ninyo yung bakal, bawasan ninyo yung mga semento para may maiabot lang kayo. Tama po ba?
Ah, hindi po, wala pong substandard, tama pa rin. Para sa, kasi hindi po siya papasa sa testing ng D P W H pa rin. At ganoon din po, hindi po tatanggapin ng warranty bond.
Mister Discaya, eh, hindi ako naniniwala na papasa D P W H, eh, kasabwat na ho ninyo yung district engineer at saka regional director.
Hindi po.
Paano po? Pati yung uh, C O A, kasabwat din po ninyo. Eh magbubulag-bulagan na lang yung tatlong yun. Di po ba?
Ah, hindi po, wala po kaming, hindi po namin nakakausap yung C O A.
Hindi, hindi po sila. Yung uh, D P W H, siyempre kasabwat nyo na, binigyan nyo na ho eh. Pipikit na lang nila yung mga mata nila. Kaya magiging substandard. two percent lang po ang kinikita nyo rito, three percent. Magpapakandahirap kayo, two to three percent. Kakayanin ba ng two to three percent yung mga sasakyan na binili nyo na pagkadami-dami po? I mean, that, that's, that, that's way, ika nga, unbelievable.
Ah, Your Honor, kaya po, dahil twenty-three years naman po namin pinaghirapan po yun. Kasi noong mga panahon po nung mga una po, ay magaganda naman po ang kinikita namin. Ngayon lang pong panahon na to na ito ang medyo lumiit po talaga.
twenty-five percent po ng what? Ng cost ng project. Tama po ba?
Ah, ng ano po, ng contract cost.
Contract cost. For example, one hundred million yung paggawa ng, uh, flood control na ito. Example lang po natin, one hundred million. So, twenty-five million po ang pupunta doon sa proponent.
Opo.
twenty-five million. So, matitira ay seventy-five. Ganun po ba?
Opo. Ah, bali ang ah, pass-through naman o parking fee is five.
Excuse me, excuse me. Ah, para malinawan natin, ano? Dito kasi sa paragraph eighteen ng iyong sworn statement, may binabanggit kang twenty-five percent. Ngayon, pagka sumulong ka sa, kung hindi ako nagkakamali, twenty, number twenty-two paragraph, o paragraph twenty-two, meron na namang twenty-five percent. Kaya doon lang fifty na. Kanina sinasagot mo si Senator Sherwin, mer-, meron kang binabasang note dyan. Pwede mo bang, uh, i-plus na lang dito? Kasi hindi natin malaman kung sino-sino ba lahat ang binibigyan mo. Doon pa lang sa fifty percent na yon, ay delikado na talaga yung project mo. Naniniwala ako na dahil binanggit mo nga, kakutsaba mo na yung mga ibang binanggit mong mga <laughs> tama naman yung tanong ni Senator Sherwin. Baka naman magsasakripisyo na yung project unless, unless ma-justify mo sa pamamagitan ng presentation. At ilan, ilan ba talaga yung napupunta kung kani-kanino para sa ganun makita natin yung net. Magkano na lang talagang matitira sa project? Meron ka bang, uh, calculation dyan para madali tayo? Eh, magkano yung napupunta sa congressman na kagaya na sinasabi mo? Magkano ang napupunta kung kani-kanino? Kasi merong B A C dyan, merong C O A, merong material testing, merong kung sino-sino. Baka naman nilagyan mo na ng porsyento yan, madadali tayo rito.
Ah, Mister Chair, okay lang po ba i-flash sa ano po, yung sample computation ko po?
Lagyan mo muna ako ng kopya pagkatapos i-plus natin para maintindihan ko rin yung presentation mo. Yung staff, pakitulungan si Mister Discaya.